Matapos ang maraming buwang pananahimik ng aktor na si KenChan, sa wakas ay nagbigay na ito ng kanyang pahayag ukol sa reklamong isinampa sa kanya, ang syndicated estafa na may kinalaman sa kanyang naluging negosyo. Sa Instagram account ni KenChan ay nagpost ito ng isang mahabang paliwanag at sa unang bahagi pa lamang ng kanyang pahayag ay kaagad na niyang itinanggi ang mga ani ay exaggerated na mga detalyeng inilabas dahil sariling panig pa lamang umano ng complainant ang narinig. Mga pahayag ni KenChan: "Personal kong babasagin ang aking katahimikan sa kumakalat na version ng kaso na isinampa laban sa akin dahil sa pagkalugi ng itinayo naming negosyo na Cafe Claus na nagkaroon ng 3 branches at nagsara. Hindi po ako nanloko ng tao. Naitayo po ang negosyo, ngunit hindi ito nagtagumpay." Anya pa, nilalabanan umano nila ang kasong isinampa sa kanya, lalo na umiikot lamang umano sana sa pagkalugi ng kanilang negosyo ang kakaharapin nilang problema. Pahayag pa ni Ken, ang mga taong gumawa raw sa kanya nito ay mga taong nakapaligid umano sa kanya na gustong pabagsakin ang kanyang pagkatao. Mga pahayag pa niya, may mga bagay kami na kailangang ipaglaban, lalo na kung bakit naisampa ito bilang syndicated estafa, na kung tutuusin ay dapat umiikot lamang sa pagkalugi ng negosyo. Ako naman po ang maglalabas ng detalye sa mga darating na pagkakataon dahil patuloy po ang pagdidikdik sa akin ng mga taong gustong sirain ang pagkatao ko. Sa mga hakbang na ginawa nila mula pa noong nakaraang taon hanggang ngayon, makikita ninyo ang intensyon ng mga taong gusto akong pabagsakin. Ipinaliwanag din ni Ken na kaya umano siya nanahimik ukol dito ay dahil simula pa lamang umano ay inilalaban na umano nila ito sa legal na paraan at alam niya raw na malalagpasan niya ang pagsubok na ito sa tulong ng Panginoon. Hindi niya rin umano hahayaan na masirang matagal niyang pinaghirapang karera dahil lamang sa mga taong gusto siyang pabagsakin. Pinili ko pong manahimik pansamantala dahil sa una pa lamang po ay nilalaban ko na ito legally, kasama ng mga taong nagmamahal at sumusuporta sa akin sa sitwasyon kong ito. Naniniwala ako na sa awa ng Panginoon ay mairaraos ko po ito. Lumalaban po ako at hindi tumatakbo palayo sa isinampang kaso sa akin. Mahigit isang dekada kong pinaghirapan ang aking karir at hindi dahil sa akusasyon ng iilan ang magtatapos ng napakagandang future na inilaan para sa akin ng Panginoon. Samantala, buong suporta naman ang natanggap ni Ken mula sa kanyang malalapit na kaibigan sa show business at mula sa kanyang mga fans.